Mapagpalang hapon po sa ating lahat. Umulan na naman ng malakas dito sa amin. Marahil dyan din po sa inyo. Sa iba't ibang parte ng Calamba. So ayun, bahang-baha dito sa aming karsada. Wala tayong magagawa. Ganyan ganun ng baha eh. So, i-check natin si Kuyang pangalan to? Kuyang Suson Suson, ang baro at ang salawal. Check natin kung okay siya. Pero bago natin check, dadala natin ang pandesal muli. Pandesal nga po. So ayun, walang pandesal. Dito tayo bibili. Kasi mahal doon eh. So ayun, wala pong pandesal. Kaya tinapay na lang. Hopia at saka pogi binili natin. So ayun, ingat lang po tayo sa pagmamaneho dahil madulas po ang kalsada ngayon. At nawa, pag meron kayong mga kasalubong gaya na mga estudyante o sino man tao, dandahan lang po at sana ang ating karsada maaaring matalsikan, maputikan ng kanilang uniforme or damit na sinusuot nila araw-araw. Ganun nga po. So dandahan lang po at saka kaya po maganda rin magdahan-dahan dahil safe po tayo. Hindi po tayo malalayo po tayo sa mga maaring pwedeng mangyaring aksidente sa atin. Siyempre, sasamahan natin ang dasal para laging protektado tayo ng Panginoong Diyos. By the blood of Jesus, I'm redeemed. Diba? I'm protect. My protection is the blood of my Jesus. Yan. Yan. Check natin si. Tingnan nyo yung baha dito sa may, ayan guys. Kita nyo ba? Ayan ang baha oh.
Gusto ko lang, kaya ko po binibidyohan si Kuyang Suson Suson ang Barot Salawal kasi gusto kong mabigyan siya ng isang tahanang disente na pwede niyang tirhan para pag naulan na hindi siya mabasa. Yun lang po ang nais ko. Kasi dati talaga nabibigyan ko rin siya, malimit din, pero hindi ko siya binibidyohan kasi nga against ako sa ano, sa ganan may video. Kaya lang tumatakbo yung panahon, parang hindi sapat yung ibinibigay ko. Hindi siya, walang ano, walang parang gustong tumulong. Kasi hindi nakakarating doon sa mga gustong tumulong. Kaya siguro ito yung magiging way ni God para magkaroon ng disenteng tahanan si Kuyang Suson Suson ang Barot Salawal. Yun po yung pinangalan ko sa kanya kasi suson-suson po yung kanyang pantalon, yung kanyang mga baro, yun po. Kaya sana mapansin ng mga malalaking influencer or mga malalaking vloggers dyan sa ating dito sa atin sa Pilipinas. Gayon din sa mga kay Idol Raffy Tulfo, kay Ma'am Jessica Soho, at marami pa pong iba, kung sino-sino pa po na pwedeng tumulong kay Kuyang Suson Suson ang Barot Salawal. At dito na po tayo sa may, malapit na po tayo sa kanto ng Real. So, antayin nyo na lang po. Hanapin po natin si Kuyang Suson Suson ang Barot Salawal. Okay po, bye-bye. So, ayun, nandito na tayo sa may highway. Malapit doon sa kinaroroonan ni Kuyang Suson Suson ang pantalon at ang salwal. Hahanapin natin siya dito. Dito lang po siya laging nandito po siya. Susubukan natin hanapin. So, parang hindi siya ata dito namimirme. Ayun, si Kuya. Biruin mo, umuulan talaga. Grabe. Ayun si Kuya.
Ay! Salamat sa Diyos. Konti lang yung basa ni Kuya. So, may tinuturo siya kung saan siya nandoon pag naulan. Doon daw sa ano, ewan ko saan. Basta may tinuturo siya. So ayun, nawa, nananawagan po muli ako sa mga nais tumulong. Pwede nyo puntahan po siya dito sa may tapat po ng refill lang. Dito lang po si Kuyang Suson Suson, ang salwal at ang baro. Sa may kahanay po siya ng ano, ng Walter Mart, yung nagsara dito sa may crossing, sa may Real. So, yun lang po. Maganda at mapagpalang hapon po sa atin nawa. Nawa tayo laging nasa mabuti at nawa tayo ay laging pagpalain ng Panginoon Diyos. At syempre, ang sabi nga, ang dalawang pinaka utos na ang mahalagang dalawang utos ng Panginoong Diyos ay ang unahin, mahalin at sambahin, manampalataya sa nag-iisang Diyos. Mahalin natin siya ng higit sa ating sarili o kahit kanino man. Pangalawa, mahalin natin ang ating kapwa ng gaya ng pagmamahal natin sa ating sarili. Yun lang po at magandang gabi. <laughs> Magandang hapon po pala sa ating lahat. At doon sa mga nagawan ko ng hindi maganda, doon sa mga hindi ko, yung mga nagawan ko ng masama man, o kung ano man po, basta yung hindi po kalugod-lugod sa Diyos, ako po ay humihingi ng kapatawaran sa inyo at nawa mapatawad niyo po ako. Sorry po talaga. Sorry, sorry, sorry. Salamat po at mabuhay po kayong lahat. Maraming maraming salamat. God is good all the time.